Ikaw, anong namimiss mo sa Lucban? Namimiss mo bang mamasyal sa bayan ng Lucban? Namimiss mo bang kumain sa Buddies?
Must come to an end.
Namimiss mo bang tumambay sa patio?
Will I ever learn?
O namimiss mo maningin ng sinampay ng mga crush mo?
Suddenly lose.
O maningin ng magaganda sa Lucban Academy?
There's a fire.
Naalala mo ba yung boarding house mo? O boarding house sa mga kaibigan mo? Namimiss mo bang maglakad-lakad sa Miramonte papuntang Circle? O namimiss mo rin bang maglaro ng Dota?
Here I go.
Ay, ang daming alaalang bumabalik sa tuwing pupunta tayo ng Lucban. Daming alaalang kailanman ay hindi na natin maibalik. Magkahalong saya at lungkot at aral na natutunan natin sa buhay. Kaya Lucban, maraming salamat sa alaala. Paalam hanggang sa muli.